Gusto mo bang baguhin ang iyong itsura para maging ibang tao? Hindi mo kailangan ng magic at hindi mo rin kailangan maging si Sailor Moon. Ang kailangan mo lang ay steroids. Si Candice Armstrong, 28 years old mula sa London, ay isang bodybuilder. Para mas gumanda ang kanyang mga workout ay nagsimula siyang mag-steroids. Ang mga steroids ay nagtanggal ng maraming androgen mula sa kanyang mga ovaries at adrenal gland, na naging dahilan ng kanyang bagong maskuladong katawan. Pati na rin ang pagbago ng kulay ng kanyang buhok at pagtubo ng tigyawat sa kanyang mukha. In short, ginawa siyang lalaki. May seryosong side effects ang steroids, namaga ang kanyang kababaihan at naging kalalakihan. Maari rin siyang magkaroon ng problema sa kanyang puso at atay. Gayunman, ang sabi ni Candice ay wala siyang balak na itigil ang pag-steroids.